Himas rihas ngayon sa Umingan Police Station ng isang Army Major matapos umanong manutok ng baril. Sa ulat ni Chief of Police Major Arnold Soriano, ang suspek ay kinilalang si Major Leo Badua Luzano, 39 anyos, aktibong miyembro ng Philippine Army at residente ng Barangay Dikit ng nabanggit na bayan. Sa investigasyon, alas 11 ng tanghali, tumakbo sa mga pulis na nagbabantay sa harapan ng sementeryo ang biktima na si Jerry Sagon Darlet Jr., 21 anyos, estudyante, residente ng Poblacion East, upang isumbong na siya tinutukan umano ng baril kaya agad kumilos ang mga otoridad at kinumpronta ang suspek. Pero malulutong namura ang inabot ng mga pulis kaya agad ay sinunggaban ang belt bag nito at inaresto ang suspek. Nakita sa loob ng belt bag ang isang caliber 9mm na baril na may tatlong magasin na naglalaman ng 23 bala at 14 na bala ng caliber 40 at iba't ibang mga IDs. Sa salaysay ng biktima ay naglalakad siya sa gilid ng daan patungo ng sementeryo nang huminto ang sasakyan ng Army Major at umano'y pinasasakay siya at nang siya tumanggi, tinutukan na niya siya ng baril at sa takot kumaripas ng takbo patungo sa mga pulis. Nang hinanapan ng Comelec exemption ang suspek sa dala niyang baril, wala itong maipakita. Kasong grave threat, paglabag sa Comelec Resolution 10918 o gun ban at violation ng Article 151 ng Revised Penal Code ang kasong kinakaharap ngayon ng Army Major. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, eto si Freddy Fajardo, RH38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, patay ang isang bagong nanalong barangay kagawad sa Poblasyon 3 Midsayap, Cotabato Province matapos pagbabarilin ng nakaalitan nitong pinsang suspek. Ang biktima ay kinilala ng PNP Midsayap na si first-termer barangay kagawad Suharto Antelino, 35 years old. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na pinsan ng biktima ang gunman na patuloy na pinaghahanap ng Midsayap PNP. Naganap ang pamamaril di kalayuan sa barangay hall at batay sa narinig ng mga nakawitness na tila may pinag-aawayan ang magpipinsan at bago narinig ang isang putok mula sa caliber 45 pistol, narinig pa ang sinabi ng biktima na huwag ka namang ganyan insan. Kasunod nito ang mabilis sa pagtakas ng suspek habang dead on the spot naman ang biktima na nagtamo ng tama ng bala sa likurang bahagi ng ulo nito. Sa pahayag mula kay Midsayap Police Chief Lieutenant Colonel John Kalinga, lumalabas sa kanilang investigasyon na may dating alitan na magpipinsan at hindi nila iniugnay bilang election-related incident ang krimen. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Timbog ang dalawang high-value individual drug personalities at nakuhaan ng halos 2 milyong pisong halaga ng illegal drugs sa Barangay Hardin, bayan ng Dumangas, Iloilo. Ayon kay Police Captain Glenn Soliman, head ng Regional Police Drugs Enforcement Unit, Nadakip nila sina alias Romar, 39 anyos na main subject ng operasyon, at ang runner nito na si alias Tata, 20 anyos. Nakatakas naman ang kapatid ni Romar na si Errol, 37 anyos. 18 sachets ng shabu na may market value na 1.9 million pesos ang nakuha sa subject. Nakulong na rin noong 2016 si Romar ayon kay Captain Soliman at nakalabas noong 2021. Ibinunyag ni Soliman na bagsakan ng illegal drugs ang bahay ni Romar at kumukuha ito ng supply sa BJMP sa Pototan, Iloilo at Bilibid sa Muntinlupa base sa impormasyon na kanilang nakalap. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sugatan ng isang Pakistani national makaraang pagbabarilin ng mga holdaper at tinangay ang dala nitong halos 2 milyong piso na madaling araw sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Ayon sa nakalap na impormasyon ng DZRH News, nakilala ang biktima bilang si Kafil Muhammad, 60 taong gulang, isang Pakistani national at presidente ng kumpanyang Nile Niigata Subic Corporation at pansamantalang nakatira ito sa isang housing complex sa Subic Bay Freeport. Sa isinagawang investigasyon ng SBMA Law Enforcement Department, napag-alaman na dakong 1:30 ng madaling araw kamakalawa nang magresponde ang isang roving patrol sa umano ay pamamaril sa El Caballo Road sa bisinidad ng Binictican area kung saan ay natagpuan ang duguang si Muhammad. Sa salaysay ng biktima, pauwi na ito sakay ng kanyang Toyota Fortuner nang harangin siya ng dalawang nakamotorsiklo lalaki at nagdeklara ito ng hold up. Habang nakatutok ang baril, hiningi ng mga sospek ang bag ng biktima. Dahil tumanggi ang biktima na iabot ang bag, isa sa mga sospek ang bumaril dito. Tinangay ng mga sospek ang bag ng biktima na naglalaman umano ng 1,800,000 piso saka tumakas sa hindi nabanggit na direksyon. Agad na nakatawag ng rescue ang roving patrol at naisugod sa pagamutan ang biktima kung saan ito ay iniulat na nasa ligtas ng kalagayan. Samantalang nire-review na ngayon ng mga otoridad ang CCTV sa bisinidad ng El Caballo at karatig lugar para sa posibleng pagkakakilanlan ng mga sospek. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nagsimula pa kagabi ang pagdagsa ng mga pasahero galing bakasyon mula Marinduque, Romblon at Masbate patungo naman sa pier ng Dalahican Port sa Lucena City kung saan back to normal muli ang nasabing paglalayag ng mga barko. Halos 2 araw masama ang panahon na naranasan habang ginugunita ang Undas 2023, kaya ngayon araw na ito nagdeklara ang Quezon PDRRMO na humina na ang amihan habagat na nagpapaulan sa bahagi ng lalawigan ng Quezon at Lucena City. Samantala sa sitwasyon naman ng mga terminal ng bus sa Grand Terminal sa Quezon at Lucena City, patuloy na rin ang pagdating ng mga pasahero na nanggagaling sa iba't ibang mga bayan patungo sa Metro Manila at nagsimula pa kagabi ang pagdagsa para makaiwas sa traffic kaya maagap na nagsipagbalikan patungong Metro Manila galing sa lalawigan ng Quezon at lalawigan ng Bicol. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.